Isang mapagpalang araw po sa inyo. Kamusta po kayo diyan? Nandito na naman po kami tatlong kalalakihan na magpapasaya sa inyo para mawala yung stress sa buhay at problema. Ngayong araw naman tayo guys, manguha pala tayo dito sa amin ng paros. Kaya guys, anong pang hinihintay nyo? Samahan nyo kami kung paano manguha nito. Let's go! Panibagong araw naman tayo kahit masama ang ating panahon dito sa walang tigil natin ditong pag-ulan. Pero tara! Walang pagtigil na ulan at malakas na paghangin ang aming nasasalubong dito, pero nagpatuloy pa rin kami sa aming paglalakbay dito para mapasaya kayo at papangiti namin kayo. At dito nga guys sa punta na no, nagsimula na kami dito kumuha ng ating paros dito sa amin. Pagkatating nga namin dito, nakakuha kagad si Loloy ng isang pirasong paros dito. At dito naman guys sa punta na no, kung nakikita nyo, sobrang hirap talaga kumuha ng paros dito. Kapag kinukuha mo siya, lumulubog talaga siya sa may putik at nag-aatras abante siya. You know, dito nga hindi talaga kami nabigo sa pangunguha namin dito ng paros. Ang dami nga pala namin nakikita dito butas ng paros, sama-sama lang sila at dikit-dikit sila. Minsan nga pala guys, nagdadalawa sila sa isang butas dito guys. Hindi rin nga pala biro manguha dito ng paros sa amin. Sobrang lalim ng kanyang bahay dito. Kailangan mo talagang gumamit dito ng pala tapos tapil. At dito naman nahihirapan talaga kami dito kumuha ng ating paros dito. Wala kaming dala dito na kung ano man lamang, kundi kamay lamang ang ginagamit namin sa pagkuha namin.
Hey guys, bale ito nga pa yung butas na ano, paros. Yan ang ganyan, no? Para siyang eight. Eight. Yan. Yan. Kain na natin ito. Ano guys, oh. Susunod na natin yung butas. Ay, nabasag. Nabasag ng kamay ko. Agad siya guys, ah.
Kahit wala namang gulok eh, kaya naman kuhanin eh.
So guys, nabasag, eh, no? Putik eh. <laughs> Dami na oh.
Ito po'y kwento ng tatlong kalalakihan na nagmula dito sa bahay ng Pola, na si Kulot, si Dugong at si Loyloy na rin. Na balang araw maiahon natin yung pamilya natin sa hirap ng buhay na kailangan talaga natin magsikap at tiyaga para marating natin. Basta lagi nating tatandaan, enjoy lang natin kung ano man yung ginagawa natin. Huwag natin isipin yung hirap pag gusto yung panghawakan natin para magtagumpay tayo sa buhay. At kung dumating yung blessing, pagpasalamat natin sa Panginoon at lumingon sa pinanggalingan na huwag natin kakalimutan kung saan tayo galing.
Yan guys, mga ating mga nakuha paros. Oh.
Ay, sarap nito.
Kain tayo paros. Ikaw! Akalawan! Akalawan!
Pagkatapos nga pala namin dito manguha ng paros, naghanap lang kami dito ng ating paglulutuan dito. Tamang-tama na rin talaga, saktong-sakto na rin sa ating tanghalian dito guys. Nakapag-desisyon na kami dito, lutuin na yung ating mga nakuha dito ng paros at ginugutom na rin dito yung ating mga kasama dito. At pagkatapos nga nating linisan diyan, nagsalang na dito ating mahiwaga nating.
Ah, lagyan na natin ito paros. Ayun. Ikaw.
Pagkatapos ng kumulo yung ating paros dito, agad ko namang inalis yung ating taklob dito at kumulo rin yung ating tubig dito. At ilang sandaling paghihintay natin dito, kulo na at bumuka na yung ating paros. Comment nyo nga pala guys kung anong tawag nyo sa inyo dito at kung anong tawag nyo sa inyo dito. At pagkatapos nga natin nagbuka na talaga lahat dito yung ating paros dito, agad ko namang inalis at tinahon ko na rin. Tatanggalin nga pala natin yung laman sa shell niya para mahinawan natin na maayos dito kasi guys puno ng putik yan. Kapag hindi natin hiniwalay dito, baka mapasama sa pagluto natin dito. Kailangan talagang maayos sa pagginaw dito at palinis na tubig.
Okay guys, lagyan natin mantika. Yan o. Natawakan yung baga. Okay guys, ayan na.
Ayaw!
Saka natin sakya.
Ayaw! Ayaw!
Meron.
Oh!
Tingnan natin.
Paros! Ayaw! Ikaw! Ikaw! Ate! Ay, ito ko mama! Ayan o!
Okay,
Ikaw!
Go.
Abista! Lagyan natin ng Datu Puti! Ayan o! Okay. Ikaw! Lagyan natin ng Mama Sita's with oyster at talaba ay Tagalog. Ay!
Well, so guys, bago tayo magsimulang kumain, magdasal muna tayo at magpasalamat sa ating Panginoon. Si Nanay daw magdasal.
Ah, Lord, marami po salamat sa inyong biyaya ang binigay araw-araw at sana po ay ingatan po ang bawat isa po sa amin. Lagi pong malakas ang katawan. At amen.
Yun.
So guys, kain tayo! Napakasarap talagang kumain sa gantong lugar. Wala kang maririnig dito kundi kaluskos ng mga dahon. Sariwang hangin ang malalanghap po dito. Samahan pa natin ng masayang pamilya, kompletong kaibigan at walang hangad sa sarili kundi mapasaya lang kayo at mawala yung mga stress sa buhay at mga problema. Hindi ko nga pala maipaliwanag yung nararamdaman natin diyan. Napakasarap talaga kumain pag kompleto at lalo na talaga yung ating niluluto dito katulad ng ating paros dito. Napakasarap ng i-food trip niya at lalo na sarapan pa natin ang luto diyan. Talagang mauubos talaga yung bahaw ninyo sa inyo dito at mapapabalot ka talaga dito ng ating paros dito sa sarap ng ating niluto ng ating kaibigan diyan na kundi si Luy Luy na pinaka master chef of my the world of my Wala nga pala kaming hangarin kaming tatlo kundi mapasaya lang kayo, mawala yung mga stress sa buhay, mawala yung mga problema nyo.
Wala
Nang dahil doon tuwan-tuwa ng puso namin, napakasarap sa aming damdamin dito. Nagpapasalamat din nga pala kami sa mga taong sumusuporta sa amin palagi diyan sa pagpapatawa namin na kahit papaano nakakatulong kami, nawawala yung stress sa buhay at nawawala yung mga problema nyo. Kain po tayo sa masaya nating pamilya, sa mga kaibigan natin diyan na masasahid. Kaya guys, sa panginihintay nyo, samahan nyo kami sa aming food trip dito. Pakisalo na rin po kayo dito. Tara! Lubos po kami nagpapasalamat sa inyo. Kung wala po kayo, wala rin po kami dito. Sa pagpapatawa namin sa inyo, nakakata kahit papaano nakakatulong po kami. Nawawala po yung mga stress sa buhay at mga problema nyo. Wala po kaming ibang hangarin kundi mapasaya. Sobrang saya ng aming puso nun at sobrang sarap ng aming pakiramdam pag meron kaming napapasayang tao. Hindi kami magsasawang pasayahin kayo at magpapatuloy kami. Nagpapasalamat din nga pala ako sa ating Panginoon diyan sa taas na nagbigay sa atin ng buhay at kalakasan. Iniingatan niya tayo sa araw-araw. Paano guys, hanggang sa muli natin pagkikita. Mag-ingat po kayo palagi. Advance Merry Christmas po sa inyo. Bye-bye! Tara! Bye-bye!